Defying death.
Baby natulak palabas ng sinapupunan ng kanyang ina sa isang car crash sa China. Ang kapapanganak lang na baby na ito ang nag-iisang survivor ng isang traffic accident sa Fujian, China kung saan namatay ang kanyang ama't ina. Ayon sa mga report, ang ina ng baby na si Wang Zhau, 40, ay manganganak na noong isang linggo. Imbis na hintayin ng ambulansya, dinala siya ng kanyang asawa, 42, sa ospital sakay ang kanyang motorbike. Ang desisyon na ito ang ikinamatay ng mag-asawa. Habang sila ay papunta sa ospital, nakabanggaan nila ang isang malaking truck. Napalipad ang dalawa mula sa sinasakyan nilang motor. Ayon sa hindi pa nakukumpirmang witness reports, ang baby ay napalabas mula sa katawan ng kanyang ina nang nadaanan siya ng truck. Pero may mga nagsabi na ang babae ay nanganak matapos siyang mabangga ng truck. Ano man ang nangyari, ang alam lang natin ay nabuhay ang baby na kasalukuyang inaalagaan ng staff ng ospital. Maraming nakabalita sa aksidente at maraming nagbigay ng donasyon at tulong. Ang driver ng truck ay nasa kamay ng mga otoridad habang iniimbestigahan ang insidente.